Ayun o, maakyat tayo dun. Sa burol. Ginagawa. Ginagawang bahay. Ano? Napakaganda. Ginidevelop. Pati doon. Ano? Ang bundok na yan. Ganyan kataas akyatin pa natin. Sobrang init. Walang hangin, di pares kahapon. Sarap umakyat. Mahangin. Oh. Walang daanan. Walang daan. Oh. Napakaganda. Walang hangin. Ayan. Hindi yata. Ayan o. Pakataas yan. Huh! Kaya. Huh! Huh! Halhal. Woo! <laughs> Ang taas. Grabe oh. Kunting papagkamali mo lang, bangin ang babagsakan. Tulad nito. Rosie, baka naman. Oh. Rosie lang sa kalam. Ano? Chariot. Ha! Walang hiya yan. Ubusin nga. Ha! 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 Ayan.
Mount Brigino. Ayun yung Mount Ararat. Arayat, Pampanga. Ayan o. three hundred thirty, three hundred thirty step. Taas. Sobrang tirik ng araw, wala pang kahangin-hangin kumpara kagabi. Sobrang taas ng hangin. Ayun. Yun, mataas din na bundok. Tapos yun, ayun naman, may mataas na bahay sa tubo, sa tuktok nun. Tapos yun, mataas din. Pakataas. Tapos maya maya, uwi na tayo. Day tour. Day, two days tayo dito. Ayun. Ang bayad naman dito ay two hundred per head. Tapos yung tent, three hundred. So dalawa, bali six hundred. Yun. Diyan ako kanina yun. Kaya bumalik ako doon, ako duman sa kabila. Ano? Grabe ang, kung sinusog pala natin, dito tayo dadaan. Malayo. Doon ang daan sa kabila. Yan ang mga burol. Mount Brigino. Yan. Pakaganda. Stand. Paganda. Sobra. Solid. Ito pa. Nandito ako kanina dumaan. Sa likod dyan. Itong anong ito, itong area ito, tsaka yan, oh, yan. Yan na bundok na magpantay. Pero yung isa pinakamatangkad. Dito maganda magawa ng mga parampahan. Yan. Yung isang kamerang cellphone pang backup. Robot na. Tambayan. Kaya mo yan. Huwag kang susuko na hindi mo kaya. Kaya mo. Huh? Oh? Maganda ako, maganda man. Oh?
Tignan mo yung kalsada, oh. Yun, yun. Layo. Doon kami. Pakalayo. Bye-bye. Baba na tayo. Kasi mapunta pa tayo doon sa swimming pool.
May ano ho, yun, may gamit.
Ay.
Ha?
May gamit ho kami ano. Sasakay ho namin. Folding bed.
Hindi yung pababa, di ba? May naimatay dito galing sa taas.
Oo.
Iba, baba pa doon.
Oo.
Oo.
Kakarga-karga no?
Kakargahin namin.
Iyo, dadali pa sa ano, sa barangay. Barangay center.
<laughs> Garo three hundred thirty step tapos nadalagan pababa.
Oo. three fifty yan eh.
Ang haloy. three hundred fifty?
Hmm.
Dumagdag.
Simula sa baba ata eh.
Oh.
Naka ano, tao ng step.
Oh. Hindi pala yan. three hundred thirty. Yan nakalagay, three hundred thirty step.
three fifty na sa amin.
three fifty kasama dito sa baba.
Ah.
Yung unang step po doon,
Ah, meron
Ah.
may reception.
kabanata.